Hello mga katikrend, may nagsuggest lang ng storyang ito. Alam mo ba ang kwento ng kulungang puno ng takot? May isang kulungan kung saan ang mga manok ay nagtitiis sa gutom. Araw-araw, kinukuha ng agila ang kanilang pagkain. Walang nakakalakas loob magreklamo dahil ang mga sisiw na nagtangkang magsalita ay biglang nawala. Ang palusot, sakit lang daw ang kumitil sa kanila. Hanggang isang gabi, may isang matapang na tandang na tumayo para sa katotohanan. Ngunit bago pa man niya mailabas ang kanyang saloobin, sinunggaban siya ng agila at winasak ang kanyang pakpak. Kinabukasan, ipinahayag ng agila. Natulog na nang mahimbing ang tandang dahil mahina siya. Mula nun, natahimik ang kulungan. Kahit dugo na ang bumabaha sa lupa, walang imik ang mga manok. Minsan, ang katahimikan ay hindi palatandaan ng kapayapaan. Ito ay maaaring maskara ng takot at panggigil. Kung nakita mo ang ganitong sitwasyon sa ating lipunan, huwag matakot magsalita. May mga tamang paraan at lugar para ipaglaban ang tama. Salamat sa pakikinig. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong nagbibigay aral, i-like at isubscribe ang aming channel.